Malugod na tinanggap ni Municipal Mayor Jesulito "Dok Lito" Galapon ang pagkilala sa Guimba bilang awardee ng Seal of Good Local Governance o SGLG na iginawad ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. kahapon, December 14, sa ginanap na National Awarding Ceremony sa Fiesta Pavilion sa Manila Hotel. Lubos na nagpapasalamat si Municipal Mayor Galapon sa kanyang mga department heads at empleyado na siyang nagsikap upang makamit ang prestihiyosong pagkilala. Aniya pa, hindi niya magagawang mag-isa na makamit ang pagkilala ng katapatan at kahusayan ng pamahalaang lokal sa ganitong klase ng parangal kung walang suporta at pakikiisa mula sa buong komunidad at pagsisikap ng lahat ng LGU employees. Sa 1,715 na LGUs na inassess ng DILG sa buong Pilipinas, 493 LGUs ang nag-qualify upang tumanggap ng Seal of Good Local Governance ngayong taon. At isa nga dyan ang bayan ng Guimba sa napiling gawaran ng prestihiyosong award na ito. Tumanggap ang Guimba ng 1.8 million pesos incentive fund mula sa DILG para sa naturang parangal. Samantala, ang lalawigan ng Nueva Ecija ay kabilang din sa mga probinsya na nabigyan ng SGLG Award. Tumanggap ito ng 4 million pesos na incentive fund subsidy. Sa Nueva Ecija, bukod sa Guimba, 12 bayan at syudad pa ang tumanggap ng naturang award. Ito ay ang mga bayan ng Bongabon, Cabiao, Cuyapo, Gabaldon, General Tinio, Llanera, Nampicuan, Rizal, San Antonio, San Leonardo at Talavera na tumanggap din ng 1.8 million pesos na incentive fund at ang siyudad ng San Jose na tumanggap naman ng 2.3 million pesos. Ang iginagawad na subsidy para sa parangal na ito ay gagamitin upang mapondohan ng mga LGUs ang tinatawag na High Impact Local Development Projects na susuporta sa iba't ibang aspeto ng komunidad gaya ng kalusugan, disaster preparedness, edukasyon, turismo, at social protection at iba pa. Ayan. Congratulations, no, sa ating municipality dito sa bayan ng Guimba. If kung tama ang tanda ko, ito ang second natin na award ng Seal of Good Local Governance. Last year, 2022, ang tumanggap niyan ay si yumaong Municipal Mayor Jose Boyong Boyong Dizon. No, at this year nga ang ating Municipal Mayor Doc Lito Galapon. At Ang Central Luzon, no, ang may pinakamaraming awardees sa buong Pilipinas. Ito ang region natin ang may pinakamaraming awardees na may 84 na LGUs na nabigyan ng award ng Seal of Good Local Governance. Congratulations sa mga awardees at syempre sa mga sa bayan at mga syudad dito sa Nueva Ecija at syempre sa bayan ng Guimba. Congratulations sa award. Ayan.
Radyo Natin.